Wait, so magpapapi- nagpapapirma ka ng tao, nagpapapirma ka sa mga tao, ginagamit mo ang pera ng taong bayan ng tao para pang-attract ng pirma, hindi mo ire-reveal kung sino ka?
Mm. Sino nagpopondo, oo.
<unintelligible> Am I Am I the only one seeing something fucked up here or am I the only one who's such a bad and ano ba, maduming pag-iisip or is this really something I don't know.
Mm.
<laughs> Nung panahon ni P R R D meron pa ngang sundalo kini-criticize siya, nagti-Twitter pa kini-criticize yung mga policy niya, remember?
Hmm. Mm.
Yung isang sundalo ko hindi ko na papangalanan, ano na ngayon siya ngayon, ah, ex madalas na siyang umeeksena ngayon kay Duterte, kilala yan ng mga D D S.
Mm.
Yung sundalo na yun na naluloka nga sila ba't hindi 'to tinatanggal ang lakas naman ng loob ng
Mm.